Isang luto lang kasi.
Alam nyo ba guys, may na-discover na naman ako. Sulit at patok sa masa, kaya naman dinarayo sila at pinipilahan. At dito yung matatagpuan sa number eight thirty-three Globo de Oro Street, corner Elizalde Street, Muslim Town, Quiapo, Manila. Ito ang Pater ni Intal. At sobrang nagte-trending to ngayon, kaya naman sobrang excited ko dahil first time ko lang makakatikim nito. Grabe guys, real talk. Hindi ko pa siya natitikman pero ang itsura at amoy niya, mukha na siyang masarap. Kaya ipuputsik natin yan. At sakto naman pagdating ko, eh nagluluto na si sir ng pangalawang batch. Kasi yung unang batch nga daw, eh bay paubos na. Ganun siya kalakas, grabe. At napag-alaman ko din kay sir, abay nakaka one hundred twenty daw sila nauubos na manok sa isang araw. Ka-amaze! Nagte-trending talaga sila ngayon dahil masarap at sulit at hindi tinipid ng mga klase ng pagkain ng mga kapatid nating Muslim. At nakaka-proud talaga sila. Imagine guys ha, twenty-five pesos lang to. Sobrang swak sa budget at sobrang laking tulong nito hindi lang sa mga kapatid nating Muslim kung hindi sa buong Pilipino. Napansin ko rin kaya pala mabilis maubos yung kanilang paninda, eh non-stop pala yung mga customer nila dito. At take note guys ha, weekdays pa lang yan, paano pa kaya pag weekends? At yan, kasama ko rin pala si Commander at ang biyanan ko at ang baby Yuri ko. So ayun, eto na yung order natin, chicken rendang. Okay, try na natin kung bakit siya pinagkakaguluhan dito sa Muslim Town. First bite, para sa inyo po ang una kong subo. Wow, ang sarap! Unang subo mo pa lang, eh malalasahan mo na yung gata. At ng combination ng anghang, sobrang goods no. Sobrang malasa yung chicken niya, ang lambot pa. Solid, panalo, goods na goods, quality. So, lutong Maranao daw po ito, pero inspired daw po siya ng Malaysian dish. Masarap siya, lalo na sa mahihilig magsili. twenty-five pesos lang yan, may dalawang kanin ka na. Ang dami pa nilang mag-serve ng chicken. In fairness, ah, ang sarap din ng kanin nila. Yan, approved daw kay Commander, masarap daw. Ayan guys, kung gusto nyong pumood trip, itry nyo na rin dito. Sigurado ako, hindi kayo magsisisi sa pagdayo nyo sa kanila. Ito yung mga tipong pagkain na mura, pero babalik-balikan mo dahil sa sarap. At open sila araw-araw. Nagbubukas sila ng alas nuwebe ng umaga hanggang alas diyes ng gabi. Napakasolid ng experience na yon. Bukod sa masarap at sulit, abay hindi pa tinitipid yung mga ingredients na nilalagay nila. At ang best part naman ay yung may malambot na chicken na masarap, tapos may kasama pang dalawang rice. Kaya not bad sa twenty-five pesos. At syempre, yung pinaka-highlights na nagustuhan ko dito, yung experience kumakain sa kalye ng chicken rendang. Nakilala ko si sir na mabait at approachable. Sobrang goods nun. Thank you po. At in fairness guys ha, sobrang fresh air sa area nila at hindi pa mausok sa kalye. Saludo po ako sa mga kapatid nating Muslim, sobrang solid ng pagkain nyo. Masarap po, legit.
Check out nyo na dito guys, sobrang dali lang nilang makita kasi along highway lang sila at located sila sa Muslim Town, Quiapo, Manila. So ayun, siguro dito ko na rin tatapusin yung video ko. Maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo po yung video na to, eh paki-like and share naman po. Salamat, Aky Kabuhat. Peace out, all good, gang gang, sheesh, see you sa next vlog. Blah.
Sipag magtututulog, kaya pita ka puyat. Imbis magbanat ng buto, nagunat ng butong may kasamang ikab. Ganong katamad, sa bayabas pa magaling magabang na malalaglag. At nagtataka ka pa kapag sabol sa mawala ka na nakakapkap. Clap, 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 ang hilig mo sa teka muna. Kaya imbis sa lapian nakuha mo muta. Punto ko sana makuha.